Oplan Tabang ng RMN Bacolod naghatid ng tulong pinansyal sa 15 nasawi sa hagupit ng Bagyong Tino sa Negros Occidental. Radyoman Albert Giner, RMN Bacolod sa balita.
Nagtanggap ng tulong pinansyal ang pamilya ng 15 individual na nasawi sa hagupit ng Bagyong Tino sa bayan ng La Castellana at Moises Padilla, Negros Occidental. Personal na ibinigay ng DYHB at IFM Bacolod sa pangunguna ni DYHB Bacolod Station Manager Doc Johnny Bigay ang 3,000 pesos para sa pamilya na may isang miyembro ng pamilya na nasawi, habang 5,000 pesos naman sa pamilya na may masobra isang miyembro ng pamilya na nasawi dahil sa bagyo. Ito ang paunang tulong mula sa mga donasyon na nalikom mula sa mga supporters at avid listeners ng DYHB at IFM RMN Bacolod. Kasunod, inilunsad ang Oplan Tabang Negros Occidental, tulong para sa mga biktima ng bagyo. Ngayong araw, nakaschedule ang second league ng Oplan Tabang sa mga bayan ng Binalbagan, Hinigaran at Isabela. Para sa Tutok Bagyo Update, kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Giner, TatakRMN.